Congrats din sa napili niyong charity na automatic na tatanggap ng 20. Ano ba yung napili niyo, Brigiding?
It's the home for the golden gays. It's to give back sa mga ating lola na nawala na ng tahanan, nawala ng trabaho, ng kabuhayan. So, para sa kanila yung charity na mapapanalo na namin today.
Awesome. Home for the Golden Gays. Sa inyo po ang kanilang winnings. At sa punto ito, nasa waiting area si Precious Paula Nicole. Hindi tayo naririnig, Brigiding. Time for fast money. Good luck.
Game.
Give me 20 seconds on the clock, please. Here we go. Sa anong age karaniwang ibinibili ng cellphone ang isang bata? Go.
18.
Sinong madalas pag-usapan ng magkumaring chismosa?
Yung asawa niya.
Genre ng pelikulang inaabangan mo sa film festival?
Comedy.
School subject na excited pasukan ng estudyante?
PE.
Dokumentong madalas na dinudoktor? Let's go, Brigiding!
Yes!
Sa anong age karaniwang binibili ng cellphone ang isang bata? Sabi mo ay 18 years old.
Diba?
Ikaw ba, ilang taon ka una nagka-cellphone?
Parang 18 na yun kasi ako noon eh.
18 na, no?
Oo.
Ang sabi ng survey sa 18 ay,
Ah! Grabe.
sino madalas pag-usapan ng magkumaring chismosa? Yung mga asawa nila. Survey says, meron. Genre ng pelikulang inaabangan mo sa film festival, sabi mo'y comedy. Ang sabi ng survey,
Yes!
school subject na excited pasukan ng estudyante, sabi mo'y PE. Sabi ng survey, wow!
Uh-huh. Yes! Whoa!
Dokumentong madalas dinudoktor, hindi na natin naabutan. So, but okay, 81, not bad, not bad, not bad.
Yes, thank you, thank you, thank you.
Brigiding, let's welcome back Precious Paula Nicole.
Yes!
What's up, Precious? Precious, 81 points na nakuha ni Brigiding, meaning 119 to go.
Ba yan?
Right?
Kaya mo yan, girl!
That's so good. At this point, makikita na ng viewers ang sagot ni Brigiding. Give me 25 seconds on the clock. There we go. Sa anong age, anong edad karaniwang binibili ng cellphone ang isang bata? Go.
16.
Sinong madalas pag-usapan ng magkumaring chismosa?
Kapitbahay.
Genre ng pelikulang inaabangan mo sa film festival?
Horror.
School subject na excited pasukan ng estudyante?
Filipino.
Dokumentong madalas dinudoktor?
Ano ba sa doktor?
Let's go, Precious! Okay. Dokumentong madalas dinudoktor, hindi natin naabutan. Sayang, ano sana gusto mo sabihin dito?
Lisensya.
Lisensya, pwede. Ang top answer dito ay birth certificate.
School subject na excited, pasukan na estudyante, sabi mo Filipino. Ano sabi ng survey natin dyan? Meron. Ang top answer ay MAPE kasama PE, nasagot mo. Genre ng pelikulang inaabangan sa film festival, sabi mo horror. Ang sabi ng survey, top answer. Madalas pag-usapan ng kumaring chismosa, sabi mo kapitbahay. Survey says, top answer. 38 to go. Anong age karaniwan binibili ng cellphone ng isang bata? Sabi mo 16 years old. Kailangan ng 38 points. Ang sabi ng survey natin dito ay, oh, ang top answer ay 12. Anyway, congratulations. Nakadalawang top answer at nanalo kayo ng 100,000 pesos. Divine Divas, you still won. Let's welcome back Rampa Reynas. Congratulations.
Sayang, okay lang.
Okay na, ay, ang tanong, did you have fun?
Yes. Yeah. We had fun, kinabahan, na mental block, pero ang importante, masaya at kasama ko lahat ng Rampa Reyna.
Very good.
Yun ang masaya.
And again, happy Pride Month, mga kapuso. At maraming maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes. Araw-araw po na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.